Hi, Romel Jaime po ito, founder of Zakiko Wellness. After spending 10 years in the corporate, nag-shift tayo sa mundo ng marketing for more than 20 years. I am exposed to typical network marketing, email marketing, at social media advertising. Kasi my mentors told me, if you want to get your dreams ng mabilisan, ang sikreto, leverage. At napakayaman ng network marketing sa leverage na yan. Nakatulong tayo sa mga international and local companies to generate millions to billions of sales. And we have helped hundreds to thousands of Filipinos na kumita ng extra to full-time income kahit nasa bahay lang. Pero ang lahat ay nagbabago nang dumating ang pandemic until now. Ang inflation rates ay lalong tumataas. Mga pangunahing bilihin at gas prices continue to increase. Kuryente, tubig, tuition fees, lahat sumasabay. Kaya ang mga tao ngayon ay naghanap ng paraan to save money para makabili at a lower price. Minsan ang kalidad nakokompromiso hanggang sa punto na budol na pala tayo. Dahil dito, ang network marketing industry ay apektado. Ang mga produkto ay sobrang overpriced to pay out big commission sa marketing plan. Pero sa Shopee at Lazada, mura naman. Ang network marketing model ngayon ay hindi na naka-align sa trend. Buying habits ay nag-iba ng direksyon. Ang mga buyers ay lumalayo sa mga expensive products at naghahanap ng pwedeng magbigay ng more value sa pera nila. Sa ganitong challenges at sa sobrang desire na kumita, mga OFWs na gigil ng umuwi, marami sa atin ay sumasali sa mga investment schemes, risking our money, emotions, and credibility. That is why ginawa natin ang Zakiko. Kasama ang mga founding affiliates, magkaiba ng profession but one in mission, we built this platform to create a community of savers and earners. Imagine quality products and services na pwede mong mabili at the lowest price. Nagsimula tayo with health and wellness and technology products. But soon, magkaroon tayo ng more and more product lines like household skincare at marami pang iba. For example, our Immunoblock with 600 mg per capsule, gawa mostly from dragon fruit extract, kaya effective, ay tumutulong palakasin ang ating immune system. Nagbibigay ng super antioxidant protection at makatulong maiwasan na tayo ay magkasakit, ay 349 pesos lang. That is more than 70% of savings. Ano ang maging advantage nito sa iyo? Bukod sa mga products na madaling mabenta because of its value, quality, and affordability, sa isang kumpanyang naka-align na maigi sa trend in the marketplace, bigyan namin kayo ng sistema, landing pages, training, at lahat na kailangan mo para kumita ng extra income na sustainable at walang risgo. Sa katunayan, itong video na to ay bahagi sa isang malupit at proven na powerline marketing system na magbibigay sa iyo ng temporary position sa company before ka mag-commit sumali. Ibig sabihin, pag nilagay mo ang pangalan mo at email address sa page na to, automatically magkaroon ka ng free position kung saan makikita mo lahat ng sumasali katulad mo under you in the power line. What is more interesting, makikita mo rin ang mga product orders na binibili after ka nagkaroon ng posisyon. Ngayon, every Saturday ng hating gabi is the cut-off date to lock in your position or miss out. Lahat na nag-secure ng position by becoming a member of Sakiko sa halagang 960 pesos per year at one-time affiliate fee na 960 pesos ay ililipat sa taas ng power line. Pagkatapos ay ilalagay ang mga members at product orders sa ating company-wide 2x16 revenue share force matrix system. Ibig sabihin, all the members are placed sa pinakamataas na available matrix position based on sign-up time. By helping us grow this community, by becoming a member of Sakiko, you can save up to 70% or more on quality nutritional supplements para sa iyo at sa pamilya mo. At hindi lang yan, you can also save from other product lines na available sa platform natin. Imagine if mostly sa mga ginagamit mo ngayon ay pwedeng mabili from Sakiko at the lowest price. At kung meron kang mga members at product purchases under you in the matrix, at kumikita ka ng 3,000, 5,000 or more per month on top sa malaking savings mo, di ba panalo? In fact, ang matrix system natin ay magbibigay sa iyo ng income potential up to 16,000 pesos per month kahit product user ka lang. Pero kung isi-share mo ang products at opportunities sa iba, pwede kang kumita ng 256,000 or more per month kasama ang ating Royal Match bonuses. In the next 30 months, millions of memberships and product orders will be placed in our company-wide matrix. At saan ba pupunta ang mga transactions na yan? Siyempre, under sa mga members na may posisyon na. Huwag mong sayangin ang oras. We just started. Baka answered prayer na to sa'yo. So fill up the form and welcome to our community.